Hello guys! Magandang araw! Um, ito po yung second birthday ng ating mama pig na si Ber Everything. Noong una yung panganak, meron din siyang naibigay sa atin na eleven malulusog na piglets kaso namatay din yung isa. Kaya sampu lang yung natira. Sa ngayon naman, meron naman tayong eleven piglets na binigay niya pero nga uh, stillbirth yung isa. So, sampu na naman yung natira. Unang-una guys, para maiwasan yung pagtatae is kailangan palagi merong ilaw yung mga baboy natin guys, lalo na sa gabi kasi pag malamig talaga magtatae sila guys. Yung pangalawa naman is panatilihin matuyo yung sahig nila at malinis para hindi nila makain at hindi din sila magtae. Kasi yung pagtatae guys, yun yung unang-unang rason na namamatay ang ating mga piglets. Sa ika three days life pala nila guys, nagbigay kami ng iron na one milliliter para naman mayroon silang um, resistensya na agad. At yung pang-apat guys na tingin ko is bakit hindi namamatay yung mga baboy namin sa early age is dahil titingnan namin yung gatas ng nanay kung marami o konti. Tinitimbang namin ng maayos. Yun lang guys. Salamat!